Maayong buntag kanatong tanan. Welcome sa atong channel. Uh, Demet the Explorer and Friends, atong subayon karon dinhi sa Boulevard kay kagabi eh, medyo kusog kayong ulan dahil matod pa sa atong mga istorya-istorya sa atong nakita ng mga tao, uh, tubigan gyud kuno kay ang Boulevard, kusog kay ang balod. So uh, hang ning ulan kusog karon ni action lagluwang-luwang na ang uh, ang kuan tubig, mao na nga atong bisitaan. Uy, tinuod gid ay nga kusog kayo ang kuan, ang ang hangin, ang boulevard mismo, ang dalan natlan nalanapan gyud akong ipakita kaninyo o karong buntaga. Mao ni karon ang dalan dinhi sa boulevard nga ang tubig la medyo lalom-lalom gyud ning uh, ning kuan gyud sa sa platform o or sa sidewalk, ning tupong gyud siya. Mao nga ang atong sakyanan karon uh, ning kuan gyud siya sa tubig. Natubigan gyud atong ipakusog karon, mag ma, pakusog ta gamay aron makita ninyo. Oh.
Ako so.
Kita ninyo ang tubig sa gilid nga medyo lalom na tubig, mga less than one uh, tubig kuang kayo kanini ang kusog. Makita ninyo oh, ang uh, ang balod ning lapaw gyud sa kaning singalan na seawall o seawall ba yung pangalan na nila para nag-protect sa ato ang kuan boulevard. Nagulog na gyud kini kapita. Sa dili na kayo kay level ang kalsada nga ang kalsada nga ang kalsada nga uh, ato gi uh, agian karon sobra ni sa one foot ang an ang kalawmon sa tubig. Oo, makita ninyo din ha. Mm. Mura na mura na nag speedboating atong sakyanan. <laughs> Maling uh, dili ra pud tingali nimo daot oy, waterproof man po ni siya.
Dili madaot atong sakyanan.
Gawas lang og ato yung i-submerge gid ang half ani niya video. Uy, ang balod, kusog kayo ang balod. Kusog kayo ang balod. <laughs> Oh, mura ang atong gisakyan karon, ang atong gisakyan karon mura na siya og barko. Lalom na ang ato ah, mura na taga og atong pakusgan gamay oh, mura taga sakay nag speedboat. Wa biya taga dula-dula ani ha, kay di biya punta bali di biya punta mali, di biya punta malipayon kay ni kay ang uban biya na sakit biya pud ning mga ani nga paghitabo karon.
Uy, nabasa na.
Hala, ang tubig ning lapaw na gyud. Tubigan ang tubig oh, makita ninyo. Kay di mo padayon kay masuk kay
Dawat na nga rin. Hindi mo daw ta sasakyan pa.
Dito sa dito sa unahan na. Lalong-lalong lang gyud siya. I-close ang bintana ni. I-close ang bintana kay masudlan dag tubig.
Sugda na jud.
Mao basa-basa na gyud ta dinhi sa tubig. O atong subayon ginato ning kuan kani ni ang
Liko na ta diha oy kay.
atong dagan, hinay ra man tang dagan unta, pero kita ra nagdagan na motor oh, nakita po ninyo ang motor usa po siya sa wala murag madaot atong sakyanan ani kay salt naman ni oh, nakita ninyo ang ang ano malawsan ta dito tala agi ting haro talaling lawson
Mag kita na ba nagdagan diri? Hindi madaot yan. Spark plug.
naro, kita ninyo, makita ninyo ang uh, tubig o sa boulevard. Atong giagian karon kining tubig nga tubig sa ulan ni siya mix with the tubig sa dagat. No, kita ninyo sa boulevard oh, nakita ninyo oh, oh kana oh, parat gini atong giagian ron nga tubig mo na kinahanglan tang mag magkuan ta ni ron. Magwashing ta dito kay parat ning atong giagian no. Makita man ninyo mga friends nga ang atong giagian tubig na ni sa dagat, pero magkuan lang ta ni, mang waswas lang ta <laughs> niya kay basog matayan ni itong sakyanan ani. Oh, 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 ang tubig oh, kusog yun oh.
Dili wala na. Taas-taas naman.
Mabaw-mabaw na din eh.
Liko na to diha. Ang Listo Office sa Dipolog City.
Oh, di na malalaban habog kayo na.
So prepared na pod na sila.
Ups.